Vhong Navarro, napahiyaw sa sarap ng food dala daw umano ni Paulo Avelino. So, totoo ang chika na dumalaw na naman ang boyfriend ni Kimmy kahit maulan. Handang puntahan si misis ano man ang cravings nito. Mag-asawa vibes, suportado iyan ng mga Showtime host. Celebration na rin siguro ito dahil top one, top one trending sa Netflix ang kauna-unahan nilang pelikula, My Love Will Make You Disappear. Unang araw pa lang sa paglabas sa Netflix, pinagkaguluhan na agad ng mga fans. Ayan siguro yung simpleng pasasalamat din ni Paulo Avelino sa mga co-host ni Kimmy. Dahil full support ito palagi sa mga projects nila. Welcome na welcome na nga talaga si Papi. Ito nga ang ilang komento. True na true, kahit napanood na namin iyan sa sinehan, inulit namin panoorin. Papatawanin ka sa umpisa, paiiyakin, at syempre hindi mawawala ang pakilig niyo. Ganyan ang takbo ng kwento. True din na hindi nakakasawa sila na panoorin. Lalo na yung mukha nila na napaka-fresh. No doubt kung bakit minahal sila ng taong bayan at patuloy na dumarami ang nagmamahal. Ayon pa sa isang komento, sana all dadalhan ka ng food kahit maulan. Pwede naman ipa-deliver kaya iutos na lang. Pero iba si Paulo. Mas gusto niya na siya ang personal na magbigay. Kahit sinong babae mahuhulog sa ganitong love language. Anong sa inyo rito? Kilig din ba kayo?